Oh, tapos na guys. O, diba? Ganyan siya pagkatahi. May ribbon na. Tapos na. Walang dahilan kung hindi tayo makagawa ng isang set na uniform. Ganyan. Kahit kamay lang. Kamay lang. O, yan na. Yan ang skirt. Saka ito yung ulo. Walang dahilan na wala tayong makina. Pwede namang magkamay para makasave. O, diba? O, save na save. Murang-mura kasi tela lang ang gastusin. Sipag at tiyaga lang. Nanahi ko. Kinamot ra akong tahi kay naguba akong makina. Luoy kaayo, kinamot lang kung magtahi ani uniform oh. Naguba man ang makina, kinamot na lang, hala pa jud. Pansaya din ni Jacob mahimong photographer oy. Sakto na. Ang hadlang kahit nagkakamay, walang makina. Yan. Malapit na matapos. Oh, diba? Oh, diba? Ito na siya, oh. Tapos yung kwelyo. Oh, nakakuha na. Nakapiping na. Yan sa kuan. Diba? Walang hadlang kahit kamay lang. Update mo mamaya pagkatapos ng laylayan. At tapos magagawa na ko. Walang dahilan kahit walang makina, pwede pa rin magkamay. Kaya ito na. Ilagay na lang dito. Tapos yung kwelyo, ilagay na lang dyan. Diba? Kamay lang yan. Hindi na kailangan na marami pang dahilan kung paano makagawa ng uniform. Kamay lang yan hanggang dito. Kamay lang yan. Diba? Konti na lang. Kinamot na tani. Okay.
Ano siya resulta, oh. Ano save ko na. Kanina lang. Ito na lang ang dapat tatapusin. Yung collar. Oh. Blouse na siya. Collar na lang last, guys. Tapos, yung paha. Diba? Sipag at tiyaga lang para makabuo ng uniform. Hindi dahilan na wala tayong makina.
No, isa usanay.
Magkamay lang. Pero yung kuan sa kamay, oh. Tingnan niyo yung tahi.
No, isa usa.
Diba parang makina din, oh.
Ay, isa butang diginay.
Yan, ganyan talaga. Tingnan niyo yung tahi.
Nay, isa butang aginay.
Tingnan niyo yung tahi. Oh.
Wa naman. Nasa to.
Parang nakamakina din siya. Kahit kamay lang.
Usanay. Isa to usanay.
Tapos na ang ating collar. Ganyan na.
Kani.
Tapos na ang collar, guys, ha. Dito naman tayo sa paha. Oh.
Din.
Ganito lang siya. Oh. Tinahi ko na kamay. Tapos, anak ko, ganun lang, fold lang siya.
Wala kanina asis.
Tapos, fold siya dito. Ganito lang.
O kani sa boy.
Oh. Tapos, i-fold siya dito. Ganun na siya. Ganun na siya, guys. Kaya, ganun. Kaya, tahi na muna tayo. Yung paha, tingnan mo. Tingnan niyo. Ganito lang siya. Di na dahilan kung wala tayong makina o wala tayong pera para makapag-save tayo sa mga damit ng ating mga anak. Ito. Kaya, malapit nang matapos ang ating uniforme. Ang uniform sa ating anak. Paunti-unti ko lang ginawa yung mga ano nila, mga uniform nila.
Ay sa ninay.
Tapos, hala, gibungkag na nimo akong hilo, oy. Tapos, ganito lang ginagawa ko sa lahat. Lahat ng mga anak ko, 5 sila. Ako lang nagtatahi ng mga uniform nila. Saka tingnan nyo yung tahi. Oh, tingnan nyo. Hindi naman siya, ano na kamay ang pagkakagawa kasi Parang makina lang din ang resulta. Yung pagkatahi kasi maliit. Maliit, minamaliit ko kahit matagal matatapos, at least sulit.
Panis.
Tingnan nyo. Oh, hindi siya halata kasi kailangan natin sipagan. Hindi dahilan na wala tayong makina, hindi dahilan na wala tayong pera, na hindi tayo makapagbigay ng uniform ng ating mga anak. Sipag at tiyaga lang. Kung gusto mo makapag-save, gawin mo ang lahat para mabigay natin ang ating mga pangangailangan ng ating mga anak. Lahat kailangan nating sipagan. Kaya ito guys yung mga ginagawa ko mula noon hanggang ngayon. Ako lang talaga ang gumagawa ng mga uniform nila at saka anong mga costume sa eskwelahan.
Tong.
Sipag at tiyaga lang para makapag-save tayo kasi tela lang yung bibilhin natin sa tindahan. Pag umaasa lang tayo sa ready-made, ito ang masasabi ko sa inyo guys, pag umaasa lang tayo sa ready-made, napakamahal at hindi tayo makapag-save. Yung ready-made is yung sa iba is 1,200, 1,002 ang set. Sa iba yan, pag sa mga shop, sa tindahan, umabot siya ng, yung mga ready-made sa tindahan kasi ang pangit ng kuan pagkakatahi. Tapos yung mga plates nila, ang babaw, yung pagkakagawa, tapos yung pagtahi, ang ano, hindi siya pulido, hindi siya, ano ba, yung pagkakatahi, madali lang siya matastas. Sa tindahan, 450 yung upper, ay yung ano, lower, at saka 400 yung upper, at saka ano na siya, 850. Pag doon sa shop is 1,200. Makasave kayo ng mga ilang 100, 350. Pero yung 350 na save mo kung bili ka sa ready-made, pangit na pagkakagawa din. Kaya ako, mas malaking discount ko kasi ako lang sariling gumagawa yan. Yung nakahanger dyan, mga tinatahi ko yan. Pares dito. Mga upper na lang yung tinatahi ko. Tapos na yung skirt, tapos na din yung pants sa anak kong college. Dalawang anak kong college, ako lang gumagawa. Tapos yung itong sa bunso na lang, sa senior high, sa junior high, grade 7. Nagtatahi naman din ako ng uniform kasi grade 7 na siya. Yung pag-elementary niya, iba din yon. Tinatahi ko yon. Oh, malaki din ang discount ko dito kasi tela lang yung bibilhin ko. Sariling sikap lang.
Yung ginagawa ko, paunti-unti, gawa muna ng isang pares, ganun lang ginagawa ko guys hanggang makabuo ako ng mga ilang set para sa mga uniform nila. Ito lang ginagawa ko talaga guys. Hindi talaga dahilan na wala tayong makina at saka hindi tayo marunong. Marunong ka talaga kung sisipagan mo. Kasi kung tingnan mo yung mga ready-made, tapos kahit wala ka mang, hindi ka nag-aaral sa TESDA, kung marunong ka lang, kasi ako noon, hindi ako, sa simula talaga hindi ako nag-aaral sa TESDA.
6.
Ano lang, yung ginagawa ko, tinitingnan ko lang yung paano pag yung mga luma, tinatastas ko yung luma.
Tapos na.
At saka tinitingnan ko kung saan dadaan yung magtahi. At yung pagkat ko, yun yung pangsukat ko. Yun yung ginagawa ko noon sa hindi pa ako nag-aaral ng TESDA. Mula noon, bata pa ako, ako lang nagtatahi. Kahit sa aking yung mga uniform noon, ako lang nagtatahi para makasave din kami kasi mahirap lang din kami.
Guys.
Hindi kami mayaman na sobra-sobra ang pera namin. Yung pera namin kulang talaga kung umaasa ka lang sa mga ready-made. Kaya ginagawa namin, yung mga luma, tinatastas ko yon. Sinusunod ko yung ginagawa ng mama ko doon. Yung mga luma, tinatastas, tapos inano kung saan magsimula magtahi at saka paano ginagawa.
Come on, guys.
Yun yung simula namin. Kaya nakikita namin yung pagkatapos ng nagtastas, kung paano kinakating, yun yung ginawa naming pattern.
Baba.
Yun ang gawa namin noon. Kung iisipin mo, hindi dahilan kung wala tayong pera. Ang katamaran lang, yun yung ang dahilan, di ba? Kaya mula noong nag-aaral ako ng TESDA para lang sa certificate, makapag-certificate ako ng TESDA sa dressmaking. Dahil yung pinapangarap ko noon na magtrabaho ako sa MEPSA. Kailangan ang certificate. Kaya kailangan ang certificate, nag-aaral ako sa TESDA para makatanggap ako ng certificate. Pero nag-aaral ako doon, hindi ako diretso-diretso. Oh, tapos na guys. O, diba?
Ano, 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 ano.
Ganyan siya pagkatahi. May ribbon na. Tapos na. Walang dahilan kung hindi tayo makagawa ng isang set na uniform. Ganyan. Kahit kamay lang. Kamay lang. O, yan na. Yan ang skirt. Saka ito yung polo. Walang dahilan na wala tayong makina. Pwede namang magkamay para makasave. O, diba? O, save na save. Murang-mura kasi tela lang ang gastusin. Sipag at tiyaga lang.
Tapos na ang ating polo. Isang set na yan. Nasa kuan yung skirt na sa likod. Ayan, isang set na yan. O, diba? Plansa na lang kulang. Oh, tapos na guys. O, diba? Ganyan siya pagkatahi. May ribbon na. Tapos na. Walang dahilan kung hindi tayo makagawa ng isang set na uniform. Ganyan. Kahit kamay lang. Kamay lang. O, yan na. Yan ang skirt. Saka ito yung polo. Walang dahilan na wala tayong makina. Pwede namang magkamay para makasave. O, diba? O, save na save. Murang-mura kasi tela lang ang gastusin. Sipag at tiyaga lang. Thank you for watching. Next time again.